Hindi pa nakakababa lahat ng hayop. Nandito sa labas yung iba, oh. Ayan ang laman yan sa loob, eh, oh. <laughs> Parang opisina na ito. Ayan, oh, Noah's Ark. Oh, ganda, oh. Ayun. Pinaka parang ano na, hotel. Hotel po?
Retreat house po,
Ah, retreat house na. Oh, ang ganda, Noah's Ark. Retreat house. Okay.